Kung sinasabi mong ikaw ay tumutulong sa mahihirap, ngunit naghihintay naman ng kapalit, negosyo ang ginagawa mo at hindi kabutihan. Ano nga ba ang tunay na solusyon sa kahirapan? Bakit kailangan mo palaging iasa sa iba ang tagumpay gayong kayang-kaya mo namang pagsikapan ito? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng mga taong minsan nang iniasa sa swerte ang kapalaran. Naghanap ng kasagutan sa mga kumakalam na problema ng sikmura. Ngunit sa pagnanasang magkaroon ng mabilisang solusyon, huli na nang maisip nila na ang buhay ay mas mahalaga pa rin kaysa sa pera. Ang kwento ng malagim na trahedya sa ULTRA o yung tinaguriang ang pinakamalaking bilang ng mga namatay sa isang game show. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Ang Wowowee ay isang noontime variety show ng ABS-CBN na umere simula noong buwan ng Pebrero taong 2005. Sa loob lang ng sandaling panahon ay namayagpag kagad ang Wowowee dahil nakilala sila sa pamimigay ng mga papremyo at umeere araw-araw maliban sa linggo. Ito ay sadyang ginawa ng Kapamilya Network na naglalayong tumulong sa mga Pilipino, lalo na yung mga mahihirap. Kapag sila ay out of town, itinatampok nila palagi ang palabas sa pinakamahihirap at desperadong seksyon ng populasyon dito sa bansa. At ito ang nagdala sa Wowowee patungo sa rurok ng kasikatan. Ngunit di rin maipagkakaila ang katotohanang kaya sumikat ng husto ang Wowowee ay dahil nakabatay ang palabas na ito sa pagsasamantala sa emosyonal na tugon ng mga mahihirap na tao kung saan di nila nakikita na napakaliit lang ng tsansang manalo ng mga papremyo kung ikukumpara sa napakaraming naghahangad dito. Bago pa man sumapit ang unang anibersaryo ng Wowowee ay talagang sikat na sikat na sila sa buong Pilipinas at sa ibang bahagi ng mundo na mayroong The Filipino Channel. Bilang paghahanda sa darating na espesyal na araw ng kanilang anibersaryo, inianunsyo nila ang napakaraming papremyo na maaaring mapanalunan kasama na ang mga jeepney, taxi, mga motorsiklo, bahay at lupa, pati ang cash na aabot sa 1 milyong piso at kung ano-ano pa.
Kaya't sa bansang kagaya ng Pilipinas, kung saan ang 30% ng populasyon ay nabubuhay sa ilalim ng linya ng kahirapan, ay talaga namang napakalaki o nakakalula ang mga papremyong inaanunsyo ng nasabing network. Kaya't para sa karamihan ay gagawin nila ang lahat makapasok lang sa pagdarausan ng nasabing palabas at lahat sila ay iisa ang intensyon na baka sila na ang suswertehing mananalo at biglang yayaman. Ang espesyal na palabas na iyon ay nakatakdang ganapin sa PhilSports Sporting Arena na mas nakilala din sa tawag na ULTRA. Ito ay matatagpuan sa Pasig City. Dahil inaasahan ng mga organizers na talagang dadagsain sila ng mga tao, kaya't ang stadium na kinuha nila ay may kapasidad na 19,000 katao sa loob, habang merong open field sa labas na siya namang magiging viewing area sakaling di nila maokupa lahat ng bisita. Pero ang paghahandang iyon ay malayong malayo pa pala sa kanilang inaasahan. Dahil bago pa man dumating ang takdang araw, ay unti-unti nang napupuno ang paligid ng nasabing arena at sila ay nagmula pa sa mga mahihirap na lugar sa Maynila na walang mga trabaho at mga karatig probinsya nito. Doon na sila nagkakamping sa loob ng ilang araw na ang karamihan ay tubig at mga biskwit lang ang kinakain, makapila lang ng maaga at makapasok sa loob para mas malaki ang tsansa sa swerteng mapapanalunan. Samantalang hindi sumapat ang mga tiket na ipamimigay sa tinatayang halos 35,000 katao na nagsisiksikan sa pila para lang makapasok sa loob. Alas 6 pa lang ng umaga ng ika-4 ng Pebrero taong 2006 na magsalita ang mga staff ng network na ang mauunang 300 katao na nakapila sa unahan ang siyang makakasali sa pera o bayong portion na may papremyong hanggang 50,000 piso. Dahil sa sinabing iyon, ang mga tao ay nagpumilit sumiksik. Sa noon ay sobrang sikip na at pilit pa rin silang sumisiksik sa pag-asang makakasama sila sa mauunang 300 katao. Nakita ng mga organizers na nagkakagulo na sa likod na bahagi ng pila at para makontrol ang sitwasyon, isinarado nila ang gate. Pero sa halip na makatulong, lalo lang nagwala ang mga tao na nagpupumilit makapasok sa loob. Lalo pang tumindi ang pagtutulakan papunta sa unahan na ilang sandali pa nga ay bumigay na ang barrier na nakaharang dahil sa matinding pressure kakaalog ng mga tao. Sa puntong ito, wala nang nagawa pa ang mga security guard at nang magkaroon na nga ng daraanan, ay lalo pang nagunahan ang mga tao para makapasok sa loob.
Samantalang sa kakatwang pagkakataon, ang pwesto ng gate ay nakaposisyon sa palusong na bahagi ng lugar kung saan nang magkagulo at matumba ang mga nasa unahan ng pila ay lalo pa silang itinulak ng mga nasa likuran. Sa madaling salita, di na nila alintana ang mga bumabagsak sa harapan at sila'y nagtuloy-tuloy sa pag-abante na humantong na nga sa isang napakalagim na stampede. At para paikliin ang istorya, 73 katao ang naiwang patay at higit 800 iba pa ang sugatan sa pangyayari ng karamihan sa mga biktima ay mga kababaihan, mga matatanda at may mga edad na na silang nadaganan ng mga tao. Dahil sa pangyayaring iyon, kaagad kinansela ang programa para tulungan ang mga nasawi at nasaktan sa labas. Ngunit ilang oras na ang nakararaan, sa kabila ng nagkalat na mga bangkay sa paligid, ay napakarami pa rin ang mga taong nag-uunahang pumasok at sumisigaw na ituloy ang programa, na di nila inaalintana ang dami ng naging biktima. At ang masaklap pa sa pangyayaring iyon, marami sa mga nasawi ay nakadilat pa ang mga mata na di na nila nalaman pa ang biglaang nangyari sa kanila. Nagpahayag ng kalungkutan pati ang Santo Papa Benedicto ika-16 dahil sa pangyayaring ito sa isang naturingang Kristiyanong bansa. Nailagay din ang Wowowee Ultra Stampede sa kanilang talaan ng Guinness Book of World Records bilang ang pinakamaraming bilang ng mga namatay sa isang game show. Samantalang bilang pag-ako ng responsibilidad, bumuo ng isang foundation ang Kapamilya Network na naglalayong tulungan ang mga pamilya ng biktima sa stampede na naganap. Pagkatapos ng suspension, muling umere ang Wowowee hanggang sa ito'y opisyal na winakasan nila noong buwan ng Hulyo taong 2010, matapos ang 5 taong makasaysayang pamamayagpag. Kung sinasabi mong ikaw ay tumutulong sa mahihirap, ngunit naghihintay naman ng kapalit, negosyo ang ginagawa mo at hindi kabutihan. Ano nga ba ang tunay na solusyon sa kahirapan? Ikaw kaibigan, palagi mo bang iniaasa sa iba ang iyong tagumpay? Gayong kayang-kaya mo namang pagsikapan ito? Nabubuhay ka din ba sa swerte at paghingi sa mga kaanak mo? At least hindi ka pagod. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!